Alright mga kawamirok, nandito tayo ngayon sa Mahucdam Water Nature Adventure Park dito sa may Tubod.
Dito, Bertsi, dalawa tayo dali. Bertsi, dito ka.
Ayan oh. Ayan mga kawamirok, oh. Mahucdam. Alright mga kawamirok, baba tayo sa baba. Maganda raw ang pasyalan doon. Ito yung Mahucdam. Tingnan natin mga kawamirok sa baba. <clears throat> Mahucdam Water and Nature ano, Resort. Water Nature Adventure Park. Ayan, Mahucdam Water Nature Adventure Park mga kawamirok. Ay, ang ganda.
Diyan sa may
Ang ganda mga kawamirok, oh.
Diyan, diyan, diyan sa may puti na halaman.
Ay, may, may, bali may entrance pala dito mga kapilaya.
Diyan, harap din eh. Dito sa Sungko, wala.
Di doon. Pila di doon.
Si Alex thirty. Sige na, vlog, vlog na.
Ayun. Ang hindi senior.
Aluyo.
Yan, Bertsi, posing agad.
Ano to? Pwede mo na eh.
Hmm.
Ay, adto. Sige na, baba na ka.
Yan, ang ganda mga kawamirok, oh. Ayun, oh.
Pusing na, Alex.
Oy.
Kaya.
Welcome, Mahucdam Water Nature Adventure Park. Ganda. Side, side, ano to, side trip namin, gigikan sa Songkoy, ini mo side trip. Mahucdam. Gana ba dyan, sab? Presko, sab.
May danaw.
Yan, oh.
Nasa bukid ba pero may danaw?
Amo ni taglaong na <clears throat> bundok na, pero may kuan pa, may lake.
Ayun o.
<laughs> Ay, may ano doon, oh.
Jarvis!
May lawa sa ibabaw ng bundok.
Ah, ready, one, two.
Oo, may lawa sa gitna ng kabundukan.
Betsy, doon ka.
Ito, oh, tingnan mo yan, oh. Manyugan, oh. Dami, oh.
Betsy, doon sa may welcome.
Oh. Daming bunga. Walang magnanakaw dito mga kawamirok. Tingnan ko. Ganda, oh. Ah, pwede siya maligo din doon.
Video na may mga ride ride mo rin ito, mabaroto mo.
Ganda, oh. Uy, ang ganda. Ganda dyan, oh.
Oo, diri kami. Daddy, picture mo kami.
Hindi, vlog muna ako.
Ikaw muna, Betsy.
Ayan mga kawamirok, ang ganda.
Daddy, tabi ka.
Ganda rito. Ayan, oh.
Mahucdam. May tourism canteen din sila mga kawamirok dito. <clears throat> Maganda, maganda yung view dito mga kawamirok. Side trip. Ayan oh, kita niyo. Ganda oh. Baba pa tayo sa pinakababa mga kawamirok. Tingnan natin ano meron doon. I love. May I love Mahucdam pa rito. Yan oh. I love Mahucdam. Ganda oh. Ganda mga kawamirok oh. Parang sa pinuntahan din namin sa Iluminada. Ganda oh. Daming puno ng nyug oh. Daming bunga, mga buko. May gate din sila rito. Baba tayo sa baba. Ito sila ni Manong oh.
Uy, sis, samahan mo ako.
Ayun, ayun, may, may ano oh, sa baba oh.
Ayun na! Dagat!
Oh.
Lawa.
Ano, ganda.
Malawa man!
Lawa inilan.
Danaw. Tab oh, tubig tabang.
Ha? Tubig tabang.
Mainit
Grabe na tilap. Grabe ni na tilapia din ni kamok. Ganda oh. Hmm. Riching, ganda tingnan magpicture dito oh. Ayan oh.
Dako magpicture.
Ayan oh.
Tagdi mo daw.
Oh, pic Ayan mga kawamero ko, grabe oh. Ganda rito. Ang ganda ito yung secret na pasyalan. Sadyain mo talaga dito mga kawamirok. Ganda oh. Tubig tabang.
Bilisan mo, dahil mainit.
Tubig tabang to, tubig tabang.
Mm.
Yan mga kawamirok oh. Mahucdam Lake. Mahucdam Lake nga ito. Hmm.
Anong Bisaya ng umalis?
Panaw. Yan, Mahucdam Lake. Picture picture dyan, tayo. Yan.
No.
Adto na ba siya?
Oo na.
Malaong gani si Jama.
Na maghuyat pa siya?
Paglaong ko na natong bus.
Hindi na. Huyat. Ah.
Day channel na dyan nagawas.
Arita sa baba tayo dito. Meron dito ano, Pato de la Mar.
Muabot na lagi ko din nagpayag naman lagi mo.
<laughs> Pato de la Mar. <laughs>
Uy, wala. Nagay pa kami ng aligo.
Ay, bathtub. Parang bathtub.
Mura sa Baguio City. Floating.
Uy, oo. Aya naman nila dyan i-maintain ang kuan.
Mga gali, daghan mga radyo sa una, mga taro, mga ganang mabu.
Ayun oh, ayun si Mano. Picture, picture.
Oh, picture mo.
Picture.
Mga mga picture.
Oh, okay na?
Namaagin kayo dito.
Uh, Yari kami kumain. Ay, pauli na ba dya? Pauli na kami giganan Mahukban.
Mukdam.
Ay, Mahucdam. <laughs> Parang, parang mukbang.
Hindi na maksuba.
Ayan daw si... Alright. So, si Jarvis man gusto nga.
<laughs>
Grabe. Kuman malabya na mo an sungkoy, pero gikan na kami kainan ng aligo. Malag, malabya na mo siya kuman. Dana gud dito sa Luminada.
Amo nga sa puro mga kaya niyo maditik ang puro mga kwartahan ang mga
Duyom, hantod ab.
Ha? Eh, kita ba nabilong naman sa kasportahan?
mga to. <laughs>
Basod ka.
Ay, di.
Naditik ko kadto mga ibang gikan sa ibang bansa.
Oh, tapos may mga
Gag, ato gani,
Mm.
sakyanan dito daya.
Mm.
kuan, buhok na blue na gagid.
Yay kasi nag-commute. Puro may
Hindi
Ngayon ang
sakyan.
ko dito pwede mag-commute.
Mahucdam.
Mag-commute ako ang kapakyawan.
Ya may ruta na diha.
Uy, ruta.
Ayo ay rota unsa man sa.
Ya, sa, sa highway ra.
Uy, musakyan.
Mm.
Private ka diha.
Uy, musakyan diha like nga bagtas ka.
Ang biyahe ba dyan ng kuan, ng Cagayan, di di mo agi?
At sa highway.
Mga
Highway.
Mm.
bachelor?
Hmm, highway.
Ah.
Highway to, di man to private.
Mo, mo makasave ka og shortcut ka, makasave ka one hour kapin.
Mm.
Hmm.
Musib mo pero saka-saka lagi. Ari ka sa Claveria, gusod ka mo pag private, ang mga private ana mga agi.
Mm. Mm.
Kaya
Ito itong kami na dayan.
No, kay grabe makasakahon.
Mm.
ang ang mga bus ari sa Coastal Road, Dayan.
Kung kung bus mo na. Oo, ah, dyan, dyan ba coastal ba dyan? Dyan ba pinakakuan?
O main road, highway.
Main road, highway.
Oo.
Tipas man tas Ginoo og bukid pa bukid pa.
Mm.
Pero lusot to ila Chiri.
Mm, tuod.
Chiri Pay dito Villanueva.
Mm.
Japani.
Villanueva ang lugar.
Ah, Villanueva na lugar.
Hmm, Villapani. Villanueva ang lugar, Lugso Lugso.
Cherry.
Patay naman namo to.
Mm.
Ang Pinky yan, buhay pa.
Mm.
Ato di.
Sablo.
Daot itong luto-luto.
Si Pinky may buutan ba ka?
Ya pato binuangin ni.
Cheering.
Ah, si Cherry.
Mm.
Ya pato binuangin sa bata.
Si Cherry ang gwapa.
Di to manarbaho.
Mm.
Really?
Luto-luto ron na sila. Lalo maka, maka-income.
Oo. Mm.
Ano nakatana ko yung birada?
Luto ay nadaot siya luto ng pasmo. Wala na tay Ginoo, pero sa to mag-shopping, suro. Yan.
Kahuya man to sa Navotas bagan.
Mm.
Mm. Cherry. Iba, nakakadto kami Mindoro.
Grabe ito. Grabe, grabe ito Navotas.
Pinky.
Sus. Ay.
Pinky, nakakadto Mindoro.
Mm.
Kuman, kadto ako. No, grabe kayo kagumuot.
Mm.
Sa?
Sa amo taguyan sa una sa Navotas.
Karon ya.
Nah, grabe ang daya ka.
Mm.
Grabe kalagkuan.
Dahil na.
Mm.
Sungkoy naman ba ito?
Amoy ni ang sung, amoy ni ang sungkoy kaliguan.
Ano?
Tanawan ilog.
Dagat dagat. Pili
Grabe sa kana ang sungkoy.
pero
Grabe gapon kahamok ng mga ligo ayo.
pero lang sa kaon.
One kilometer ah.
Do, grabe kargada niyo. So, ayan oh.
Di ako ba di imo ako naabot sa imo di?
Diyan mo din doon.
Tama.
Ah, taglapag raw.
Kagamay na pero girlfriend maduyong daw kay ama naman taglapag di.
Diyan ang sungko yan. Diyan kami naligo kaina. Grabe katignaw ang tubig. Mura may ice. Ay ay.
<laughs> Tignaw bitaw da.
Parang may yelo ba? May yelo.
Gikan mo ilang ilang bato, lupa.
Ice. Mm. Palabas na nila ng highway. Ah, dihan dinhirakan kita kutob mga kawamirok. Dito na lang, hanggang dito na lang.